Host. Host.
Ah, dapat ganyan lang yung may... Eh, naganda dito, oh, yung dyan sa baba. Yung dito.
Natural.
Oo. Good morning, guys. Vlogmas day three na natin ngayon. And, tinan mo yung tsura ko. Wala akong masyadong tulog ngayon kasi gawa ng nangati talaga yung lalamunan ko hanggang ngayon. <clears throat> Ginagawa ko ngayon, guys, naglalaba. Ayan. Lalaba tayo. Dito pa yung sa baba. Ayan. Ayan. Si Princess ay kakain na. Kasi may pasok siya ngayon. Exam nila ngayon. Nagluto si Daddy Chris ng, pakita ko lang sa inyo. Yan. Ulam natin for today is tinolang walang dahon. Walang makuhang dahon. Walang, walang, ano tawag doon? Dahon ng sili tsaka ampalay. Ay ano, malunggay. Wala. Kaya yan. Walang dahon. Pero kailangan na natin ng sabaw dyan. Nakain na si Princess. <clears throat> Ayun, nakadalawang wash na yan. So, mag-aantay na lang tayo para sa second batch. Ang ano talaga ng lalamunan ko ngayon. <clears throat> Siguro madaling, hanggang madaling araw, hindi ako nakatulog sa kate. Ang kate niya talaga. Tapos iniinuman ko na siya ng malamig, ay, malamig, maligamgam na tubig. Wala kasing gamot dito ng ubo na ubusan na kami. Kaya wala akong mainom kagabi.
Cetirizine.
Oo nga no, naka, ano, wala sa isip ko si Cetirizine pala, pwede pala yun kasi sa kate. So, nagkakape lang din ako. Gusto ko talaga ng merong something na mainit sa lalamunan.
Init pa. Nagpunas na ako para mapreskuhan ako at baka mamaya makatulog tayo at may muta pa tayo. Para mamaya makatulog ako ng matino. Eh, alas kwatro pa naman si Princess uwi. Pero hindi pa sure kung alas kwatro talaga ang labasan nila kasi meron pa silang practice. Kaya, <clears throat> basta, antok talaga ako.
Hindi kami nakapasok.
May rabbit?
Merienda.
Oo.
Pandesal.
Kulitin. Rabbit.
Ano ba tong kalat?
Ganun ang laki.
Hindi rabbit.
Rabbit, laki.
Ako pala.
Siya ba?
Pandesal.
Hindi, meron.
Pansit canton.
Daga na malaki.
Ay. Paano nakapasok?
Siguro sa pinto, ganun.
May bisita kami. Hindi, sabihin ko doon sa taas.
Paampon din.
Sa taas.
May moreno ulit.
Mm.
Sa pa.
Hanap na kami ng ano, murang ticket.
Baby Tokyo. So, dito sila, tas dito kami mag-asawa. To storage din to, wala pang laman, pero storage. So, ito pala guys, ito yung aming bouquet nung kinasal.
Nanonood kami guys ng ano, ng house tour nila V.
Diyan namin nilagay. Yung invitation, yung mga veil, yung vows.
Tsaka ni Kong. Ganda, ganda ng bahay nila, nakakaingit.
Then, ito yung aming balcony.
Ang laki. Dito lang kami, pahinga-pahinga.